Sa ating lahat, ang mapapanood po ninyong video ay naganap sa Taguig City nitong mga nakaraang araw lamang. Panoorin po natin ang video.
Kaya ako'y pumunta dito, may taga-Capiz. Hmm, sayang. In-impound yun, truck, illegal impound yun. Truck ng bigas galing Capiz. Ang problema nito, mali ang huli. May driver, hindi katok ang sasakyan. Kung halimbawa, illegal park, dapat ticket.
Ayan mga kababayan ha. Sana naman pakinggan nyo ito. Maging silbi aral po ito sa mga motorista at sa mga mga enforcer na hindi nila alam yung batas, hindi nila alam yung dinadala nila na mga uh, batas nila nga dapat ipatupad nila. Sana naman inyo to mapakinggan kung paano ni Cong Bosita uh, tinulungan ang mga truck driver na ito. So patuloy tayo.
Yung katiwalian eh. Ang daming maabuso eh.
Opo, sir.
Ngayon ang text mo, tatawag ako.
Opo, sir.
Okay. Saan ang kain? Tanghali. Sige, tuloy mo lang pagkain mo.
Po sir, sa officer of the day po namin. Ano po ang concern niyo po ba?
Magandang two minutes na lang eh. <laughs>
Ano sir ang concern natin?
Pinababalik ko yung truck drivers, taga-Capiz. Ang sabi, nakapark siya doon sa area nyo. May driver, hindi stalled vehicle, hindi sira, tinowing. Gusto kong makita, kuya, yung guideline sa towing.
Kailan po nangyari yan, sir? Kailan pa kanina?
Gusto kong paimbestigahan.
Basta okay naman po sir, ano, open naman po tayo mag ano, pero mag-verify ng complaint. Pero ang gusto ko, malaman ko kung sino po yung driver na
Papunta dito. Pinabalik ko ang request ko, maimbestigahan. Dahil ang mga ito ay taga-Capiz, ang hinihiling ko lang, may patawag agad yung enforcers at magkaharap. Sandali lang, kuya. Sagot. Sabing nagkwento ako, eh, yun na yun. Ang guidelines ng Taguig City Government, sabi dito, for illegally parked vehicles. Sabihin na lang natin, illegal park kayo. Kung illegal park kayo, nakalagay dito, attended illegally parked vehicle shall not be towed, but the driver shall be immediately issued O B R. Ibig sabihin, kung illegal park ang sasakyan ninyo, May driver, hindi naman sira ang sasakyan, titikitan kayo.
Oo. At andar, sir, andar, sir. Ang
Yes, iimbestigahan to, ang sasakyan hindi sira.
Hindi, sir.
Kayo, nandun.
Oo.
Ang total na siningil sa inyo, twenty-five thousand.
Grabe naman pala dito yung singilan mga kababayan ko. Biro nyo, twenty-five thousand yung siningil sa kanila dahil sa pagkakapark lang nila doon. Nandoon pa yung driver. Ano bang klase ito? Ano bang klaseng batas to na ipinatutupad? Wala na mga awa sa mga motorista na naghahanap buhay. Mga kababayan, patuloy ba kayo na itolerate yung mga ganito? Dapat bigyan. Salamat kay Cong Bosita.
I-request namin, kung pwede, may patawag agad ang enforcers para maimbestigahan agad.
Yung sahod namin, sir, per biyahe lang.
Kawawa itong mga to. Ngayon, ang hinihiling ko naman sa'yo, hindi ka naman kailangan maging bias eh. Patas lang, okay na sa amin. Ipinaliwanag ko private.
May, may request na galing sa amin yata.
May request po.
Ganun ba? Ganun ba, Ma'am Jo?
Oo. Pagkakalam namin po, yung T B K, so private ng private po. So hindi po pwedeng mag-clearing operation hanggat hindi po sila nagre-request yung T B K.
May, ah,
So kaya pinasok, pi- pinasok ng clearing operation kasi may request sila doon.
may request paper sila. Black and white na request sila.
Opo. Ang nakalagay lang sa ticket, sir, sinunod lang po namin. Ang towing, sir, under po ng T M O.
Allegation ng T M O na may, may request kaya pumasok kayo. Mayroon T M O kasama?
Yes, sir.
Nabanggit niya na yung compound, private. Kunwari ito, private property ko, compound. Pumarada sila. Kahit mag-request ako sa T M O, hindi valid yun eh. Private yung area ko eh. Hindi valid yun sa traffic enforcer.
Mayroon request letter, black and white sila. So, nakita natin nakita.
Kahit pa. Kunwari, property ko itong area ng City Hall. Pumarada sila dyan sa loob. Pribado ako.
Yes, yes sir.
Hindi ako pwedeng mag-request sa T M O. Ang isasagot ng T M O, pa-, sir, pasensya po, pribadong company kayo eh. Pasensya na po. Wala po kaming jurisdiction.
Ah, yun palang mali mga kababayan ng mga traffic enforcer na nanghuli dyan sa truck driver dahil wala pala silang jurisdiction kasi pribado yung area na yan. Yan pala.
Pagka illegally parked attended, ticket lang. Ay lalo ticket kung sila ay sinasabi ni madam na yun ay nasa pribadong area at may nag-request, hindi valid talaga yan.
Ikaw ba yung enforcer? Pasensya na, off duty ka, pero naabala ka. Hingi lang ako ng permiso sa'yo na bago ka magtanong, magsasalita lang ako. Pwede?
Sige sir,
Kapatid na enforcer, kaya kami nandito, humingi lang ng tulong sa akin. Hindi ko sila kapamilya, hindi ko kakilala, walang nag-endorso. Nandito lang ako dahil base sa aking pakikipag-usap sa kanila, sila ay may katwiran. Pero hindi naman sapat yon. Kaya nag-request ako sa opisina na magkaharap-harap para ma-validate kung may katwiran. Ako naman ay wala sa posisyon para mag-imbestiga. Magtatanong lang ako. Hindi ang ibig sabihin nagtatanong ako, eh iniimbestigahan kita.
Ah,
Wala akong authority. May tanong ako sa iyo, kapatid. Noong wala ka pa, nabanggit ni ma'am, yung area na yon ay pribado. Gusto ko malaman sa'yo, pribado ba yon o hindi?
ah, private property po yun.
Klaro, base sa sinasabi niya, pribadong property. May ikalwa kong tanong. Maraming sasakyan doon. Bakit kanila lamang ang kinuha?
Sila kasi sir, walang transaksyon. Tran- transaksyon sa T B K. Wala silang permit na ano. Sila kasi sir, ah, nag-waiting sir doon. Kasi ang ginawa kasi nila sir, ah, nag... Saan na yung isa? Di ba sabi mo nga na magpapalipas sila ng truck ban?
Nabanggit mo private. Sino ang nag-request? Yung pribadong company o kayo?
Ah, bali, ganito po yun sir.
Paumanhin.
Apa.
Kasi pati si Hepe naabala. Ako din.
Apa.
Madali naman sagutin yun eh. Pribadong company. Ang tanong ko kapatid, sino ang nag-request? Company o kayo?
Kami yung ano sir, yung kumbaga kung papayagan kami sir na pum- pumasok, kung may pag ano kami.
Malinaw, base doon sa sinasabi mo, hindi nag-request yung private company.
Yes sir.
Kayo ang nakipag-coordinate para mag-operate sa loob.
Yes sir. Yes sir.
Dahil yan ay pribadong company, pumayag sila o hindi, illegal ang operation nyo. Lilinawin ko po, hindi nag-request ang pribadong company. Base sa ating pag-uusap, sila ang nag-coordinate. Sila yung nag-request. Nag-request sila, pwede po ba kaming mag-operate sa loob? Pinayagan sila. But, illegal ang operation. Hindi ko na Babanggitin kay Hepe yung guidelines. Pero para sa kalinawan mo rin, kapatid, kung ang truck nila ay nasa public road at nakita mo, nakapark, illegal, may driver, hindi sira ang sasakyan, hindi mo pwedeng ipatowing, titikitan mo lang. Yan ay base sa guidelines. Hindi na dapat pag-usapan ang guidelines eh. Kasi nasa pribadong area. Nakuha ko na po yung malinaw na impormasyon, ibibigay ko na po sa iyo.
Oh, ayan mga kababayan, klaro na talagang illegal yung pagkahuli sa kanila dahil pribado yung area. Di ba? Klarong klaro.
Gusto namin bawiin yung ibinayad namin twenty-five thousand.
Ang tanong ko lang po sa inyong dalawa, ano, ano ba ang uh, ang uh, posisyon niyo? Nasa gitna na ba ako? O kung hindi niyo masettle ito, aakyat na sila sa taas. Dito sa mga side.
Sir, ako as a part ng towing, kasi sa towing kami, yung twenty-five thousand, parang babawasan lang.
Ako mismo, hindi ako papayag bawasan. Kung pwede nga, Hepe, dagdagan pa eh.
Yung twenty-five, sir, itatawag ko sa boss ko.
O, magkano ba pinakatawad nyo na gusto nyo maibalik? Kasi ang, uh, sabi ko nga, ang hanapin natin solusyon, ano?
Mm-mm.
Hindi natin kontrahin yung problema.
Oh, yes, sir.
Uh, okay ba, sir? Uh, uh, kung dito pa lang, maayos na. Kung dito pa lang, maayos na. Kung magkano ang itawad mo dito sa magkano ba talaga, ano po, iba, ibalik mo yung twenty-five
No.
Yes.
o ano sir?
Hindi, sir. Kalahati lang po dun sa twenty-five.
So, kalahati. Kalahati sa twenty-five.
Yes, sir.
Hindi namin tatanggapin. Magsasampa kami ng complaint.
Ano naging illegal towing? May business permit po kami.
Illegal kasi illegal ang operation.
Ah, illegal ang operation.
Ah, yes.
Kasi,
Hindi literal na illegal yung company mo.
yun lang, sir.
Illegal ang operasyon. Kaya illegal. Masyadong kawaawa ang itong kabilang parte.
Kumando, sir, ibalik itong twenty-five thousand. Tama, sir, no?
Yes po.
So, sa madaling salita, kung halimbawa, kung kaya nyo
Tama talaga yan mga kababayan, dapat ibalik talaga yung pera nila. Grabe naman kayo mang singil sa towing ninyo, twenty-five thousand. Kala nyo namumulot lang ng pera yung mga driver na yun, nagpapakahirap yan.
Ang naganap na pag-impound po ng dalawang trucks ng ating mga kapatid na riders mula sa Capiz, Roxas City ay illegal. Illegal po ito dahil sila po ay nakaparada sa pribadong lugar nang ang kanila pong trucks ay ipa-impound ng enforcers ng Taguig City Traffic Management Office. Nabawi po natin twenty-six thousand pesos na ibinayad ng dalawa nating kapatid na truck drivers. Pasalamatan po natin Ang butihing chief ng Taguig City Traffic Management Office, Colonel Danny Cañaveral, at ang kanyang chief investigator, Mister Diosdado Capucaw. Sa pamamagitan po nila at tulong ay nabawi po natin ang nasabing halaga na ibinayad ng ating mga kapatid na truck drivers. Nais ko rin pong pasalamatan ang lahat ng ating mga kapatid na nakikiisa at sumusuporta dito sa ating advokasya. Sa inyo po, maraming maraming salamat po. Basta tama, kampi-kampi tayo.